Mga kababayan, narinig niyo na ba ang bulong-bulungan dyan sa Senado? Si Senator-elect Rodante Marcoleta kaya ang magiging bagong Senate President o ito ba'y isa na namang political drama na puno ng intriga? Kamusta, mga kababayan sa Quezon City, Davao, Dubai, Toronto at sa lahat ng OFW natin sa Saudi, Singapore at Hong Kong? Ngayong gabi, pag-aaralan natin ang usap-usapan tungkol kina Chiz Escudero, Jinggoy Estrada at Rodante Marcoleta. Ano ang totoong nangyayari sa likod ng mga closed-door meetings? Let's dive into the political chismis with a twist of truth. Oh, kami naglalayong maabot ang 100,000 subscribers. Kaya't i-click na ang subscribe button, mag-like, mag-comment at i-share sa inyong mga kaibigan <clears throat> sa US, Canada, Australia at Middle East. Kung gusto nyong suportahan ang aming content, magpadala ng super thanks please kahit nasaan ka man sa mundo mula Makati hanggang Milan. Ngayon, pag-usapan natin ang mainit na issue. May usapan na ba sina Marcoleta, Chiz at Jinggoy para palitan si Escudero bilang Senate President? O ito ay isang malaking fake news? Gamit ang fact-based analysis with humor at intellectual insights, sisirain natin ang issue na ito para sa inyo, mga kababayan. Bago natin simulan, i-hit ang bell icon para hindi makaligtaan ang aming weekly, daily, hourly, minuto <laughs> na political breakdowns. Shout out sa mga viewers natin sa Riyadh, Dubai at Sydney. Salamat sa suporta. Mga kaibigan, noong June 24, 2025, isang balita ang kumalat. Nagkita sina Senate President Chiz Escudero, Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada at Senator-elect Rodante Marcoleta. Ano ang pinag-usapan? Ayon sa PhilNews, walang konkretong plano para palitan ang Escudero bilang Senate President. Pero teka, bakit kailangan magkita ang tatlong ito kung wala namang agenda? Parang soap opera, di ba? O, si Marcoleta ha, kilala sa kanyang matapang na paninindigan sa Kamara, ay bagong senador na agad nagpapakita ng ambisyon. Sabi ng ilang political analyst, posibleng siya ang dark horse sa Senate presidency race, ha? Pero mga kababayan, let's be real. Ang Senado ay parang chessboard. Hindi basta-basta nagmo-move ang mga players ng walang malalim na plano. So ano ang endgame?
Walang solid evidence ha, na si Marcoleta ang papalit kay Chiz. Pero ang meeting nila ay nagdulot ng espekulasyon. Ano kaya ang motibo? Power play o simpleng courtesy call? Ano sa tingin ninyo ha? Mag-comment sa baba kung sino ang bet nyong Senate President para sa mga nasa Jeddah at London. I-share ang video na ito sa inyong mga kababayan. O, kung hindi mo pa kilala si Rodante Marcoleta, ito ang quick rundown, no? Dating congressman, abogado at kilala sa kanyang matinding investigasyon sa ABS-CBN franchise issue. Siya ang tipo ng politikong hindi natatakot magsalita kahit pa magdulot ito ng kontrobersiya. Pero bakit siya biglang nasa radar bilang potential Senate President? Si Marcoleta, mga kaibigan, ay may track record na pagiging vocal sa mga isyong pampolitika, mula sa anti-corruption hanggang sa mga usapin ng media. Sa kanyang unang termino bilang senador ng Pilipinas, agad siyang nagpapakita ng lakas, parang action star sa pelikula, di ba? Pero ang tanong, may suporta ba siya mula sa iba pang senador para palitan si Chiz Escudero? O kung si Marcoleta ang magiging Senate President, baka maging parang courtroom drama ang Senado, punong-puno ng cross-examinations. Pero seryoso, ang kanyang legal background ay malaking advantage. Shout out sa mga kababayan natin sa Cebu, Iloilo at Vancouver. Anong tingin nyo sa leadership style ni Marcoleta? O, i-like ang video ha kung supporter ka ni Marcoleta. Magpadala rin ng super thanks mula sa Qatar, Kuwait o kahit saan man sa mundo. Si Chiz Escudero ha, ang kasalukuyang Senate President ay nahaharap sa matinding scrutiny. Ayon sa Rappler, ang kanyang handling ng impeachment case ni Vice President Sara Duterte ay nagdulot ng kritisismo. Sabi ng ilang senador, tulad ni Tito Sotto, parang binubushwak ni Chiz ang impeachment process. Ouch! Ang sakit nun, no ba? Pero teka, punto rin si Escudero ha. Sabi niya, ang impeachment court ay may karapatang mag-dismiss ng kaso kahit walang trial, basta't majority vote. Ang problema, ang House prosecutors ay hindi sang-ayon dito at sinasabi nilang hindi dapat basta-basta i-dismiss ang kaso ni Duterte. Sa isang banda, si Escudero ay nagpapakita ng political strategy para mapanatili ang kanyang posisyon. Sa kabilang banda, ang kanyang mga desisyon ay nagdudulot ng tanong. Ha? Sinasadya ba niya ang iwasan ang impeachment para sa political survival? Parang chess game na naman ito, mga kaibigan. Anong take nyo sa leadership ni Chiz? Mag-comment down below ha, sa baba at i-share sa mga kaibigan nyo sa Makati, Davao at Sydney. Oh, eto ha, si Jinggoy Estrada. Bilang Senate President pro tempore ay isa sa mga malalakas na boses sa Senado.
Okay, ayan ha. Talaga naman, sabi niya sa Manila Bulletin, anong May 23, 2025, kumpiyansa siya mananatili si Escudero bilang Senate President. Pero bakit kailangan mag-meeting sina Jinggoy, Chiz at Marcoleta? May something brewing ba? Uy, sarap ng kape. O, si Jinggoy ay kilala sa kanyang political dynasty na malalim na koneksyon sa showbiz at politika. Pero ang tanong, siya ba ang tunay na kingmaker sa Senado o sinusuportahan niya lang si Chiz para mapanatili ang status quo? Parang teleserye ito, mga kababayan. O, kung si Jinggoy ha, ang magdidesisyon ha, baka maging parang blockbuster movie ang Senado. Nako, Lito Lapid! O bakit nandiyan ka ba? Punong-puno ng drama at plot twist ha. O, pero seryoso, ang kanyang papel ay mahalaga sa dinamika ng poder sa Senado. Mga kaibigan, kung hindi pagmamalabis, isubscribe ang channel para sa mas maraming political breakdowns. Shout out sa mga viewers natin dyan sa Abu Dhabi, Singapore at Toronto. Salamat sa inyong suporta. Ngayon, pag-usapan natin ang mas malaking picture. O, kung si Marcoleta nga ang papalit kay Chiz, ano ang mangyayari sa Senado? Ang kanyang matapang na estilo ay maaaring magdulot ng mas agresibong legislative agenda. O, pero maaari rin itong magdulot ng polarisasyon. Sa kabilang banda, kung mananatili si Escudero, magpapatuloy ba ang status quo o magkakaroon ng mas malaking papel si Jinggoy sa paghubog ng direksyon ng Senado? Mga kababayan, ito ang tunay na laban, hindi lang para sa posisyon, kundi para sa kinabukasan ng ating bayan. Sa mata ng mga OFW sa Dubai, Riyadh at Hong Kong, mahalaga ang stability ng Senado. Ang mga desisyon dito ay may epekto sa ekonomiya, remittances at foreign relations. Kaya't kailangan nating bantayan ang mga galaw ng ating mga senador, no? 24 po yan. Magpadala ng super thanks ha, mula sa Japan, Malaysia o kahit saan sa mundo. I-share rin ang video na ito sa inyong mga kaibigan sa Cebu, Davao at Los Angeles. Oh, matatapos na tayo, mga kababayan. Ngayon natin na pag-usapan ang mainit na isyong bumabalot sa Senado. Ang usap-usapang tungkol kina Marcoleta, Chiz at Jinggoy. Walang konkretong ebidensya na si Marcoleta, excuse me po, ang papalit kay Chiz, no? Pero ang kanilang meeting ay nagdulot ng intriga. O, si Escudero ba ang mananatili o si Jinggoy ang magiging kingmaker? Ang totoo, nasa kamay natin ang kapangyarihan bantayan ang mga politikong ito.
Ang politika ay hindi lang laro ng poder. Ito'y tungkol sa ating kinabukasan. Kaya't manatiling updated, maging kritikal. At huwag kalimutang mag-verify ng impormasyon. Para sa mga kababayan natin sa Quezon City, Dubai, Toronto at Sydney, salamat sa panonood. Kung nagustuhan nyo ang episode na ito, i-click ang subscribe button, mag-like at mag-comment ng inyong opinion. I-share ang video na ito ha sa inyong mga kaibigan sa US, Canada, Australia at Middle East. At para sa mga gustong suportahan ang aming channel, magpadala ng super thanks mula Manila hanggang Milan. Bawat suporta ay mahalaga. Layunin natin ang 100,000 subscribers, mga kababayan, kaya tulungan nyo kami. Salamat hanggang sa susunod na political breakdown. Mabuhay ang Pilipinas!